Hi mga ka-owner! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Sana'y nasa mabuti po kayong kalagayan ngayon at kumusta na po ang ating mga negosyo, ang ating mga karinderya? At kumusta po ang ating kita ngayong semestral break? Sa amin po dito ay medyo matumal po ang ating paninda dahil po walang estudyante, no? Iba talaga kapag may estudyante, marami talagang bumibili. So, ayun po, pero tulad ng dati ay lumalaban pa rin, no? Huwag lang tayong mawala ng pag-asa dahil babawi naman po tayo sa kapag may klase na. For today's vlog ay magluluto po tayo ng pansit dahil meron pong nag-order sa akin na pansit na isang tray. So, ang binta ko po sa pansit na isang tray ay worth 300 pesos. So, tingnan natin kung magkano ba ang kita natin sa isang tray na pansit na worth 300 pesos lang po ang bigay ko. Kasi ganyan naman po tayo, hindi tayo pwedeng magpresyo ng mataas, no? So, tingnan natin kung magkano ang kikitain natin dito, no? Unang-una, ang pansit po ay, ang kilo po dito ay 35 pesos po ang isang kilo. Then, ang binili ko po ay 1 kilo and 1/2. So, ang manok po na halo ko ay bali 50 pesos po. So, marami-rami po itong manok ko, 50 pesos kasi maganda kasi yung medyo marami ang ating sahog. Then, yung repolyo ko ay 10 pesos. Yung mga sangkap ko po ay ipagpalagay natin na 10 pesos. Then, yung silver swan, hindi naman natin naubos yung isang pack. So, ang puhunan natin dito sa pansit ay 132 pesos po ang kapital natin. Then, ibinta ko po ito ng 300 pesos isang order. So, meron po tayong kita na 168 na sa isang pansit, no? Malaki-laki na rin kasi yung pakyawan kasi, no? Hindi ka na nagtatakal, hindi ka na gumastos ng cellophane. So, advantage talaga kapag merong magpapakyaw sa atin ng ating mga paninda. So, meron po tayong sekreto na nilagay natin dito sa pansit upang manatili pong masarap at fresko kung halimbawa at tanghali na po kainin. So, hindi po napapanis, hindi nangangamoy, at preskong-presko pa rin kainin ang pansit natin kahit tanghali na po kainin. So, ito po, panoorin niyo po. So, ayan po, no, nagpainit lang po tayo ng mantika. Then, nilagyan natin ng bawang at saka yung sibuyas. Then, lagay natin yung sahog natin na manok. Yan ang manok na 50 pesos po. Medyo marami-rami po. Kasi masarap kasi yung marami.
Then, lagyan natin ng asin, black pepper. Then, haluin lang ng mabuti. Then, maglagay din tayo ng Silver Swan soy sauce. So, damihan po natin ang Silver Swan soy sauce kasi yan din po ang nagpapasarap po ng ating pansit. Pagkatapos pong magisa ay lagyan po natin ng isang baso at kalahati ang ating isabaw ng ating pansit. At maglagay din tayo ng seasoning. Then, lagyan din natin ng granules. Optional lang po itong Magic Sarap. Then, lagyan din natin ng kunting aswitis, isang tablespoons lang po upang gumanda po ang ating pansit. At ang pinakasikreto po dito ay lagyan natin ng 2 sandok na sukang puti ang ating pansit upang hindi po mapanis kaagad. Para i-follow ko ninyo sa akong YouTube. <laughs> YouTube channel ba?
Kita sa video ni Ron.
Oh. <laughs> I-follow ko ninyo ha. <laughs> Ayan, ilagay na natin ang repolyo at saka may kasama pang carrots. Then, nilagay na natin ang red bell pepper. Okay. Ayan na, 5 minutes lang. 5 minutes. Kita, oy. So, ayan po, no? Yan lang po kadaling lutuin ang ating pansit, no? Mga 15 minutes po ang pansit ay luto na po, no? Hindi po tayo nag-aksaya ng gas, no? Time. Yun po. So, ayan po, no? Kinuha na po ang ating pansit, no?
So yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito, and please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang ma-notify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ng sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa poong maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.